Jed, ano yung naging paliwanag ng pangalawang Pangulo na nakapaloob sa inilabas niyang mensahe?
Aga, ayon kay Vice President Sara Duterte, nauunawaan niya yung galit at pagkadismaya ng taong bayan dahil siya mismo ang nakasaksi sa nangyari umanong pakikialam dito sa pondo ng pamahalaan. Bago pa man aniya sumabog ang usapin sa katiwaliang ito, madalas na niyang naririnig ang mga panawagan ng overseas Filipino workers ukol sa transparency, accountability, peace at security. Inihayag ng pangalawang Pangulo na personal niyang nasaksihan kung paano umano manipulahin ng House of Representatives ang budget ng Department of Education. Ayon kay Vice President Duterte, sa halip na sundin ang listahan ng DepEd upang matugunan ang malalang kakulangan sa classrooms, mistulang ginawang pork barrel ang pondong nakalaan para sa kabataang Pilipino at pinaghati-hatian umano ng mga kongresistang malapit sa mga makapangyarihan. Binigyang diin rin ng Vice Presidente na ang kanyang pagbibitiw bilang kalihim ng DepEd ay may kaugnayan sa mga isyu ng katiwalian at ininda niya ang mga pag-atake kasama na ang impeachment upang mapagtakpan ang katiwalian sa twenty twenty-five budget. Dagdag pa ni V P Duterte, ang Pangulo ngayon ay humaharap sa isang malalim at seryosong problema.
The president now faces a profound crisis of confidence, especially in the way these corruption investigations are being handled, which appear to lack both direction and resolve. We also seek clear answers on how a budget that deprived Filipinos of billions and billions of pesos was approved under his watch.
Binigyang diin ni, din ni V P Sara sa pagtatapos ng kanyang pahayag na kaisa siya sa milyong-milyong Pilipinong nadismaya at nandidiri sa pamahalaang lulong umano sa insekuridad at walang kabusugang kasakiman. Dapat aniya pakinggan ito ng pamahalaan at hindi para isantabi at baliwalain lamang dahil Filipinos deserve better. Aga, sa mga oras na ito matapos ilabas ni Vice President Sara Duterte ang nasabing pahayag ay wala pa tugon o pahayag mula sa Malacanang o kaya naman mula sa House of Representatives na siya nating aabangan sa mga susunod na oras. Ayan muna update, balik sa inyo, Aga.
Maraming salamat, Jed Neresina.